Tito Boy, may apo na ako.
Sige.
I have four years old.
Ah, ah, ako naman ang na-excite.
I'm, I, I'm a lola. I'm a lola.
Oh,
And
<laughs> Yan na naman siya.
it's another blessing.
<laughs> Yan na naman.
nangilabot naman ako.
Ayan na. Oh, ayan na. <laughs> Ano? Bakit?
You have a four-year-old apo.
I have a four-year-old, super, super cute.
Oh.
Another blessing ng buhay ko. Another reason na ipagdasal ko yung sarili ko na humaba pa yung buhay ko para makita ko yung paglaki.
Mm. Paglaki ng bata.
The super, super, super cute na bata. Super talino, four years old.
Ah.
I'm a lola. And I'm so proud. I'm, I'm a proud lola.
Mm. Anong gusto mong itawag niya sa'yo?
Mamita.
Mamita.
<laughs> Mamita. Pero may sarili siyang lingwahe. Ewan ko ba? Tingin niya yata sa akin, sabi niya, Mami Gay.
Mami gay.
<laughs> Mami Gay ang tawag sa akin. Ma- Mami Gay?
<laughs> Mami gay.
Gay? Mami Gay?
Mami Gay. <laughs>
Sobrang, alam mo, Tito Boy, sobrang,
Boy?
Yes.
oo. And ito yung dapat magtatrabaho siya sa New York. Uh, during pandemic, na, nagkaroon ng pandemic, hindi natuloy, and pandemic baby siya.
Mm.
<laughs> Sabi ko talaga, hindi, hindi ako nagalit, hindi ako, kasi ako naman lagi ko sinasabi, makagraduate ka lang, masaya na ako.
Okay.
Kasi yun lang talaga.
At ginawa naman niya.
Yeah,
Yes.
Oo.
sinunod naman niya ako, kahit masakit sa likod yung tuition fee niya.
<laughs> Oo.
Sabi ko, anak, makagraduate ka lang. Ako na yung pinakamasayang nanay. Ginawa naman niya, nakagraduate siya, nakapagtrabaho siya, nakapag ano, hindi naman siya naging pasaway na bata, hindi naman siya naging sakit na ulong anak. Kaya nung nalaman ko na she, he's, she's pregnant, I am so, so, so happy. Hindi ako nagalit, hindi ko siya sinumbatan, hindi, no.
Yeah.
In fact, yung isa pa nga ang gusto siyang palayasin. <laughs> Bakit mo palalayasin anak ko yan? Pandemic, mas kailangan ako ng anak ko.
Nagulat ako nung sinabi mo yun.
Kaya,
Uh, saan ka nagulat? I'm sorry.
Yung gusto po akong palayasin ng ex niya sa house. Because I got pregnant without getting married.
Okay.
She, he, he wanted me out of the house. And I don't know why.
bakit mo papaalisin yung anak ko?
Parang,
Ngayon niya ako kailangan.
exactly.
And it's pandemic. Saan pupunta yung bata?
Mm. Tsaka between me and him, parang mas ako yung may karapatan na nasa bahay. Hindi siya. Kung tutuusin.
Hindi mo nalaman yun.
Hindi, ngayon ko lang,
Lately ko na lang nalaman, Tito Boy.
Oo.
parang this year ko lang sinabi sa kanya.
Uh, siguro para lang din hindi ako magtanim ng sama ng loob towards him, di ba? So, that time, pinoprotektahan pa rin ni Mama yung ex niya.
Right.
Para magkaroon kami ng maayos na relationship.
That's a, that's a great blessing. Oo.
Sobra, Tito Boy.
May I know his name?
Gabriel.
Gabriel.
Yes.
Oo. But are you planning to get married?
Yes.
Yes, yes.
Oo.
Nasa, nasa um, tawag dito, stage naman na
Ipon muna kayo. <laughs>
Don't get pressured.
yon. Yes. Oh. <laughs> Andun naman sa, opo, sa vision, nasa vision naman.
Oo, in God's good time.
Pero as of the moment, ang priority namin is yung, yung child and of course, yung sister ko.
Oo. Right. Uh, but, but you guys are together.
Mm. Yes.
You stay in Mamang's house.
Yes.
Okay.
Nakakatulong sila sa sa negosyo.
Kami nag-ano ng manage nung business.
Sila-sila yun. Yeah.
Is he also a chef?
Ano po, pero ano siya, H R M din.
H R M.
Eh, tamang-tama.
<laughs>
Di ba?
<laughs>
Sabi ng mamang, ingatan mo ang iyong puso.
Mm.
Ikaw, alam ko sinabi mo yan kanina, but right now, now that we know the story, and thank you for trusting us with your story.
Apo. Of course, Tito Boy.
Thank you, uh, Poki, for trusting us with your story.
Yes.
<laughs>
Ano ang paalaala mo? Uh, do you want uh, your mom to fall in love again?
Of course!
Ay.
Yeah.
Of course, Tito Boy. Gusto ko siyang um, makahanap ng makakasama niya habang buhay. Since uh, ako may sarili na rin akong pamilya, di ba? So, gusto ko siya rin. Gusto ko magkaroon siya ng katuwang niya.
Kayo ang pamilya ko.
Hindi, kasi, kasi syempre, di ba, iba yung relationship natin as a family.
Tama na. <laughs>
Iba din yung magkakaroon ka ng partner mo talaga.
Oo.
Di ba? So, yun yung gusto ko sa kanya.
Oo. Okay.
Ay, pag binigay, binigay. Yaman mo.
Alam mo, alam ko, sasabihin ko sana yun, ha?
Yes, totoo naman.
Yeah.
Uh-uh.
Sasabihin mo, <laughs> pag, pag ibigay, okay.
<laughs> Pag binigay, binigay. Ha?
Pag hindi,
Wala, wala, wala. Di okay lang.
Mm-mm.
okay na ako. Oo.
Diba?
You've had so much love.
Yan.
You have a lot of love. You have so much love to last you many lifetimes.
Correct. Totoo, Tito Boy.